Mga ka-O F W, Sunday po ngayon. Uh, nag-aaya kami kanina, gusto namin pumunta ng hot pot para kumain ng shabu-shabu. Pero hindi ko alam, bumili na lang kami ng pang shabu-shabu namin. Mas mahal pa. Kala ko mas makakatipid kasi sa shabu only twenty-seven dollars per person. So ilan kami, sabihin natin na at least one hundred thirty sa apat kasama na plastic. Pero hindi kami kumain sa labas kasi mas gusto namin ng comfort ng nasa bahay. So bumili kami ng pang hot pot, ay pang shabu-shabu dito. Ito po yung pinaka-soup na gagamitin namin. And then meron tayong enoki mushroom, dalawa po, frozen pork, some squid, lalagay din po natin yan. And then we have a tripe. This tripe is different. Okay po ito. Frozen beef, um, hindi ko alam kung ang tawag dyan. Uh, meron tayong oysters, frozen oysters, pero i-defrost natin yan. Meron tayong beef intestine. What you call the beef intestine. We love this shit so much. And then we got two salmon. Meron po tayong salmon fish. twenty-six dollars. And then this one is uh, eight ninety. I don't know why it's so cheap. And then we got shrimps here with heads. Gusto po natin yan. Uh, kimchi. Uh, di natin alam. Basta masarap din yan. Korean style po tayo ngayon. And then we got this, uh, ano ba to? What is this for? I don't know. And then of course we got this cilantro. I love cilantro. Ang shabu-shabu po, hindi po nilalagyan ng cilantro. Pero gusto po natin ng cilantro. Kasi hindi ko alam, gusto ko yung lasa ng sabon o yung bug. Alam mo yun, yung bug na kaya napunta sa pagkain, nakakain mo tapos lasang cilantro. Gusto ko po yung lasa. So, lalabas po na. Oh, meron palang ano, uh, bean sprout, uh, another mushroom. We love mushroom so much. And then the noodles we are using, Asian Best. That's what it is. Asian Best rice sticks. And then uh, bok choy. Bok choy. Hindi ko alam sa Tagalog yan. And then uh, ilalabas na lang natin ang Korean portable grill natin. At magluluto na po tayo ng ating shabu-shabu. Samahan niyo po kami sa pagshabu namin. <laughs> Magda-drugs tayo. <laughs> Palabasin natin mga doggies para masaya. Si Johnson mahilig sa kimchi. Korean na siya. Mabaho nga lang yan, di ba? And then we got langka. Right na ba yan yung langka?
No.
Hindi pa. Pero pwede na. Okay, we're gonna prep this shit up. This is uh sashimi. Sashimi kure. Ichiriko. Oh. Mm. Mm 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 mm. Kyoto.
Oh, put that blood clot here. Let it burn, let it burn, let it burn.
Look yummy.
I don't know and I don't care.
Mm. Oyster. Dunk that shit in there. Okay.
Sasha.
Mm. Mm, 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 mm. Ang, ang tawag dito, tentacles. Mm. Mm, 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 mm.